Ang salapi parang tubig, natutuyo't bumabalong. Kung alam mong magpaagos ay dadaloy ng dadaloy. Sa pagsalo, ang kamay mo'y kailangang nakatikom. Kung padakot, nawawala. Kung palahad, natatapon. Ang salapi ay may bibig, namumuri't nanunuya. Mapamuri sa mayaman, sa mahirap mapang-apa. Sa mayaman kumakanta, mataginting at may tula. Sa mahirap ang kalansing kung kumanta, parang tingga. Ang mukha ng mga tao'y nababago ng salapi. Kung wala ka, nakangunot. Kung meron ka, nakangiti. Pati gulang na ng tao'y humahaba't umiigsi. Kung wala ka, tandang lelong. Kung meron ka, batang munti. Ang salapi isdang paing panghuli ng kapwa isda. Sa puhunang 1,000, mahuhuli isang laksa. Nanganganak sa mayaman at baho sa maralita. Palaka sa mahihirap, dakmain may di madakma. Ang salapi mahimala, bumubuhay sumasawi. Kahit pilay ilalakad, ngingipinan kahit bungi. Kung salapi ang kaaway, matakot ka sa salapi. Gagantihan ka ng iba'y may iba kang ugali. Pati tiyan na ng tao sa salapi umaayon. Kung mayroon ka, laging busog. Wala ka, nagugutom. Ang salapi na di mapansin ang pagkain sa maghapon. At kung wala, ang tiyan mo'y sumisigaw, tumututol. Gayong bilog ang salapi na maaaring ipanggapos. Kapag ika'y natalian, mahirap nang makakilos. Hindi baril, hindi sumpak, bumubulag kung pumutok. Kapag ikaw ay tinamaan, nawawalan ka ng loob. Nabibili ng salapi ang mukha ng kapisanan. Nabibili ng salapi ang papuri't karangalan. Ang di lamang mabibili at bilhin may magtatanan ay ang puso ng dalagang wagas hanggang kamatayan.